Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? Sa vlog na mga ka-inspired, pag-uusapan naman po natin ng ang mga palatandaan na dapat ka nang sumuko sa lalaki. At kung handa na kayong lahat ay mag-start na po tayo. At muli, be inspired! At ang unang palatandaan na dapat ka nang sumuko sa lalaki is kapag harap-harapan ka na niyang niloloko. Yes, Max, pa dyan ang unang senyales o palatandaan na dapat ka na talagang sumuko sa isang relasyon o sa isang lalaki. Kahit mahal mo pa yan ka-inspired, sapagkat harap-harapan ka na niyang niloloko. Ibig sabihin lang yun, wala na siyang respeto o paggalang sa'yo. At kapag ang isang tao, isang lalaki, ay hindi ka kayang respetuhin, ay hindi ka rin niya kayang mahalin. Ganun lang yan ka-inspired. Kaya naman, kung harap-harapan ka na niyang niloloko, ay mag-isip-isip ka. Dahil hindi gagawin niya ng isang lalaki na tunay na nagmamahal sa'yo at nagpapahalaga sa'yo. O ano bang halimbawa ng harap-harapang niloloko? Maraming halimbawa dyan. Diba? Yung tipong sa harap, sa harap mo pa mismo naglalandian, sa harap mo pa mismo nagyayakapan, naghahalikan, mismong kapatid, uh, mismong kapamilya mo, kamag-anak, o nangyayaring ganun, di ba? Kamag-anak, kapamilya pa nga eh. Ginagawang kabit. O kaibigan mo, kakilala mo, di ba? Harap-harapan, wala, wala nang respeto sa'yo. Talaga namang wala nang pakialam sa nararamdaman mo. Kapag ganyang ka-inspired sa mga palatandaan, dapat ka nang sumuko. Dahil respeto mo lang sa sarili mo. Bakit mo ipagpipilitan ang sarili mo sa isang lalaki o sa isang tao na harap-harapan kang sinasaktan, harap-harapan kang walang respeto sa'yo, harap-harapan kang pinapaiyak, harap-harapan kang talaga namang niloloko, ka-inspired. Eh, ikaw, kung gusto mo pa rin manatili sa ganyang relasyon, nasa sa'yo ang desisyon. Pero sigurado ako masasaktan ka lang. At paulit-ulit kang makakaramdam ng lungkot at ng pighati sapagkat ka-inspired. Ang isa pinaka masakit na pwedeng maramdaman, maranasan ng isang tao, lalaki man o babae, sa isang relasyon sa buhay pag-ibig ay ang harap-harapan siyang lokohin ng lalaking mahal niya o babaeng mahal niya. Ang problema lang karamihan talaga ay mga martir, marurupok, talaga namang hindi kayang tiisin pa rin yung tao, kahit na kahit pa, harap-harapan silang sinasaktan. Kaya inspired, isipin nyo palagi ang mga sarili nyo. Isipin nyo palagi kung ano ba talaga ang halaga mo. Huwag mong kalimutan kung anong halaga mo. Diba? Hindi porket nakakaramdam ka ng pagmamahal, hindi porket nag-enjoy ka sa pag-ibig mo sa kanya, eh habang buhay ka na magiging ganyan. Huwag kang maging tanga.
Sapagkat ka-inspired, mas lalo ka lang niyang hindi mamahalin ng totoo. Kapag nakita niya na napakahina mo sa kanya at hindi mo siya kayang tiisin, iwan, pabayaan, at talikuran, hiwalayan, ka-inspired. Magpakita ka ng katapangan, gawin mo kung ano ang tama at umiwas ka na sa kanya. At sumuko ka na kung talagang harap-harapan ka na niyang binabastos, niloloko, pinagtataksilan, at sinasaktan, ka-inspired. At ang pangalawang palatandaan, ka-inspired, na dapat ka nang sumuko sa isang lalaki kapag umabot na ng taon ng no contact niya. Smash pa dyan ang pangalawa. Alam niyo mga ka-inspired, kapag ang isang lalaki ay hindi na nagpaparamdam sa'yo, nag-no contact talaga sa'yo, ni hindi nag, nagre-reply o hindi man lang nagpaparamdam kahit konti sa tagal ng panahon, umabot na ng taon o ilang taon ay ka-inspired. Masasabi ko na dapat ka nang sumuko at buksan ang pintuan ng iyong puso para sa iba, para maging maligaya ka. Sapagkat ang isa sa mga dahilan kung bakit tayo nakikipagrelasyon ay para maging masaya. At nasasayang lang ang panahon mo kakahintay, ba ilang buwan, ilang taon. Hintay ka ng hintay dyan. O sabihin natin ilang buwan pwede pa. Pero pag umabot ng taon, eh ka-inspired, mag-isip-isip ka na. Bakit? Eh kung mahal ka talaga niyan, bakit niya papaabutin ng taon? Kung mahal ka talaga niya, hindi ka niya matitiis. Hindi aabot ng taon bago siya magparamdam muli sa'yo dahil mahal ka niya. Diba? O ano magiging dahilan niya? Walang pwedeng gawing dahilan. Walang pwedeng gawing talagang valid na reason. Bakit? Dahil ang pag-ibig na tunay ay gagawa talaga ng paraan. Gagawa ng paraan yan. Hindi niya papaabot ng matagal. Dahil sa nararamdaman niya. Diba? Kaya naman kapag umabot ng ilang taon, ang no contact ng lalaki sa'yo, ay mag-isip-isip ka. Iniisip ka ba talaga niya? May pake ba talaga siya sa'yo? Pinapahalagahan ka ba talaga niya? Minamahal ka ba talaga niya? O baka naman option ka lang. Maging real talk tayo dito. Sa realidad lang. Diba? Ayokong sabihin yung mga matatamis na salita. Gusto ko maging totoo. Bahala na kung masasaktan kayo. At least naging totoo ko sa inyo. Diba? Baka option ka lang. Baka naman kapag ka naghiwalay sila ng isa, ay babalikan ka niya. Kapag iniwan siya ng iba, ikaw naman ang lalapitan niya. Kapag may kailangan siya, bigla siya magpaparamdam sa'yo. Ganun ba yun? Ka-inspired, sa isang mga palatandaan ng isang lalaki, dapat ka nang sumuko sa kanya kapag siya ay natitiis ka ng matagal na panahon.
Di ka pinapansin ng ilang taon. Pinababayaan ka talaga namang hindi iniisip ang kalagayan mo. Kung talagang mahal ka niya, di niya gagawin yan sapagkat ang tunay na pag-ibig ay ipinaglalaban, hindi natitiis at ginagawa ng paraan. So sa mga sikreto na dapat mong malaman para magmuni-muni ka ka-inspired. Sa lahat na naghihintay dyan, sa mga partner nila, sa lahat na naghihintay dyan, sa mga lalaki nag-no contact sa kanila. So sa mga palatandaan na dapat ka nang sumuko sa isang relasyon sa, sa isang lalaki kapag siya ay pinaabot niya ng ilang taon ang hindi niya pagpaparamdam sa iyo. Hindi ganyan ang isang lalaking umiibig ng tunay sa babae. Sapagkat ka-inspired, lalaki yan, gagawa yan ng paraan, gagamitin niya ang katawan niyang malakas at ang utak niyang matalino dahil sa pag-ibig. Pero kung natiis ka niya ng mahabang panahon, ilang taon, masasabi mo bang tunay ang pag-ibig niya sa'yo? Mag-isip-isip ka at ikaw mismong sumagot sa katanungan na yan. So sa mga palatandaan ka-inspired na dapat ka nang huminto, sumuko sa isang lalaki sapagkat ginaganyan ka niya, ka-inspired. At ang pangatlong palatandaan ka-inspired na dapat ka nang sumuko sa isang relasyon o sa isang lalaki kapag ikaw na lang talaga ang lumalaban. Yan ang pangatlo ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, sa sa pinaka real talk lang talaga. Kapag ka ikaw na lang ang lumalaban, eh tama na, di ba? Ikaw laban ka ng laban, pinaglalaban mo, ginawa mo naman ang lahat eh. Ang mahalaga, binigay mo ang best mo. Ipinaglaban mo siya, naging matapang ka. Kahit na napapahiya ka na, kahit pinagtatawanan ka na, kahit na nasasaktan ka na, kahit na panaiyak mo, kahit lagi ka nalulungkot, kahit na gumastos ka pa, kahit na mukha ka ng tanga, pinaglaban mo siya. Pero siya, pinaglalaban ka ba? Hindi niya nakikita ang halaga mo at ang mga paghihirap mo. Maraming ganyan na magkakarelasyon sa mundo. Maraming ganyang klaseng tao sa mundo na sila, sila na lang ang lumalaban sa isang relasyon. Yan ang naobserbahan ko. Bakit? Eh, siyempre, marami rin namang nagtatanong at nagpapakoaching sa akin. At siyempre, nalalaman ko yung mga kwento nila. Talagang wala lang pakialam sa kanila yung partner nila. Pag ganyan ang lalaki sa'yo, ka-inspired, hindi ka pinaglalaban, ni hindi ka nga pinapansin, tinitiis ka pa, binabastos ka pa, o kaya minumura ka pa, sabihin natin harap-harapan ka nga niloloko, at pinababayaan ka ng ilang taon, eh ka-inspired, dapat ka nang sumuko dyan. Bakit kailangan bang sumuko? Sapagkat dapat kang maging masaya. Baka sabihin ng iba, ka-inspired, bakit mo naman kami pinapasuko? Akala ko ba sabi mo noon, ang pag-ibig ay pinaglalaban? Totoo yun, ang pag-ibig ay pinaglalaban. Pero dapat may hangganan kung hanggang kailan ka lalaban. Bakit? Sapagkat lahat ng bagay sa mundong ito ay may limitasyon. Bakit mo ipagsisiksikan, ipagpipilitan ang sarili mo sa isang tao, sa isang bagay na hindi naman pinapahalagahan ng isang tulad mo, ni hindi ka nga pinaglalaban?
Deserve nating maging masaya. Hindi ka nabuhay para maging malungkot. Maraming tao sa mundo. Doon ka sa tao na mapapahalagahan ka. Doon ka sa tao na mamahalin ka. Doon ka sa tao na hindi ka sasaktan. Doon ka sa tao na hindi ka kayang tiisin. At doon ka sa tao ka-inspire na talaga mang kaya kang ipaglaban tulad ng ginagawa mo sa isang pag-ibig. Isa sa mga palatandaan na dapat ka nang sumuko sa isang relasyon o sa isang lalaki kapag ikaw na lang talaga ang lumalaban sa inyong dalawa, ka-inspire. At ang pang-apat na palatandaan, ka-inspire, na dapat ka nang sumuko sa lalaki kapag hindi ka na talaga masaya. Yun ang pang-apat, ka-inspired. Ang pang-inspired. Eh, yung iba kasi, hindi na masaya. Pero, ano pa rin, pinagpapatuloy pa rin yung relasyon o yung pag-ibig, uh, sabihin natin pag-ibig sa lalaki, pero hindi na masaya. Toxic na, malungkot na, hindi na puro ligaya ang nararamdaman, puro na sakit, puro na hinanakit, puro na kalungkutan, di ba? Dahil sa mga panloloko, dahil sa mga uh, sakit na salita. Pag di ka na masaya talaga, eh, tama na. Di ba? Kasi kung tunay ka niyang mahal, hindi ka niya lolokohin, hindi ka niya sasaktan, ipaglalaban ka niya at gagawa siya ng paraan para maging masaya ka. Pero kung siya mismo ang nagdudulot ng hinanakit sa puso mo, siya mismo ang nagdudulot ng lungkot sa iyo, at siya ang dahilan kung bakit ka nasasaktan, hindi ka tuloy maging masaya, eh, sumuko ka na. Nakipagrelasyon ka ba para malungkot? Nakipagrelasyon ka ba para uh, masaktan lang? Basta ang mahalaga kay Inspired, bago kayo sumuko, lumaban muna kayo. Ipaglaban niyo ang pag-ibig niyo, ipaglaban niyo ang partner niyo, ipaglaban mo ang lalaking mahal mo, ipaglaban niyo ang relasyong iningatan niyo. Pero kapag sukdulan na, hangganan na, ginawa mo na lahat, pinilit mo, nilaban mo, ginapang mo ang inyong relasyon, pero wala talaga. At dumating sa punto na hindi ka na masaya dahil sa hirap na pinagdaanan mo, dahil naging manhid ka na sa mga sakit na naramdaman mo. Hindi ka na masaya, eh, palayain mo muna siya o palayain mo muna ang sarili mo sa isang kulungan na lagi ka na lang nasasaktan, sa isang sitwasyon na lagi ka na lang nahihirapan. Deserve mo na ma- makahinga. Deserve mo na maging masaya. Deserve mo na makapagpahinga. Deserve mo ka-inspired na dumaan sa landas na kung saan makikita nila ang halaga mo. Huwag mong ipagpilitan ang isang bagay o isang sitwasyon na hindi mo kontrolado. Bagay na hindi mo magawang maging masaya. Ka-inspired, isa lang ang buhay. Isa lang ang buhay, maikli pa at marupok pa. Ka-inspired. Paglaban mo ang kasiyahan mo. Paglaban mo ang buhay mo at ang kaligayahan mo, ka-inspired. Kapag di ka na masaya, stop na. O kahit magpahinga ka lang muna. Hindi yung masyado kang masyado kang ano eh. Masyado kayong Martir o marupok. Talaga bang ganyan ka ba ba ang tingin mo sa sarili mo? Taas-taasan nyo naman ang tingin nyo sa sarili nyo para hindi ka manatili sa ganyang sitwasyon. Ka-inspired. Oo, masarap umibig. Masarap magmahal at mahalin. Pero, nakakaramdam ka pa ba ng pagmamahal? Nakakaramdam ka pa ba ng sarap ng pag-ibig? O kung hindi na, puro kalungkutan na, hindi ka na masaya, ay dapat ka nang sumuko, ka-inspired. At ang panlimang palatandaan, ka-inspired, na dapat ka nang sumuko sa isang relasyon o sa isang lalaki kapag palagi ka nang sinasaktan pisikal. Yan ang panlima at pinakahuli, ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, sa isang relasyon kapag sinasaktan ka pisikal, ay tapos palagi, di ba? Talagang sinasaktan ka sa katawan. O sinasap, sinasampal ka, sinusuntok, o binabato ka kung ano-ano. Isipin mo, babae ka, lalaki siya. Ano ba laban mo? Tapos palagi ka nagkakapasa, nagkakakalmot, nagkaka-black eye. Diba? Dahil mo nung pasa-pasa, sugat-sugat sa katawan. Kababae mong tao, ginagawa kang punching bag. Diba? Eh, ka-inspired, pag ganyan, sumuko ka na muna. Diba? O, sumuko ka na. Depende kung makikita mo na magbabago siya. Pero kung hindi, eh, huwag ka nang bumalik dyan. Isipin mo, di ba, habang buhay, gaganyanin ka. Pag nasimulan niya yan, tapos palagi niya nang ginagawa, sinasaktan ka palagi, aba, eh, mahirap nang pigilan yan, masasanay na yan eh. O aminin niyo yung iba sa inyo. Siguro yung iba sa inyo, nakaranas ng ganyan, ano? Sinasaktan kayo ng mister nyo, boyfriend mo pa mismo, o boyfriend mo pa lang, sinasaktan ka na. Talagang nagkakaroon ka ng mga latay sa katawan, o black eye, o mga pasa-pasa, sugat-sugat sa katawan dahil sa binubugbog ka, sinasaktan ka. Palaging ganon. At maraming beses niya nang ginawa sa iyo yun. Mag-isip-isip ka. Diba? Nakipagrelasyon ka ba para maging punching bag? Nakipagrelasyon ka ba para magkapasa? Magka-black eye? Nakipagrelasyon ka ba para saktan ka physical? Sinasaktan na nga yung damdamin mo sa salita, minumura ka, pinagsalitaan ka ng masama, tapos sasaktan ka pa yung katawan mo, sasaktan ka pa niya physical. Aminin nyo, yung iba sa inyo ganyan, nagtitiis lang. Bakit? Para saan? Yung iba para sa anak, yung iba para sa, kasi may negosyo sila. Yung iba naman dahil tanga talaga, mahal daw nila. Mahal ka? Mahal ka ba? O sinasabi lang na mahal ka? Mahal ka pero sinasaktan ka physical, binubugbog ka. Ganun ba pagmamahal? Gamitin mo utak mo. Huwag puro puso o baba mo. Ka-inspired, utak mo, ulo mo. Ilagay ang utak sa ulo para gamitin. Kaya nga nasa taas yan eh. Nasa taas, hindi yan nandito.
Gusto mo habang buhay kang ano, bugbugin? Sakit yan, ka-inspired sa sa mga palatandaan. Senyales na dapat ka nang sumuko sa isang relasyon. Kapag palagi, palagi ka na niyang sinasaktan pisikal o binubugbog ka niya, ka-inspired. So, mas lang po na maraming salamat mga ka-inspired sa pagtapos ng vlog nito. Gusto ko niyo pong kalimutan na mag-like, comment, and share na rin po upang makatulong din tayo sa iba at sa mga hindi pa po nakasubscribe, ay pasubscribe na po mga ka-inspired at click nyo na rin po ang notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. Maraming salamat mga ka-inspired sa mga gusto magpa-coaching o magpa-advise. Pakimessage lang po ako sa aking Facebook, pakichat ako at ako mismo magre-reply sa inyo at kakausap sa inyo para bigyan ng solusyon ng inyong mga problema sa pag-ibig. At maraming salamat sa panonood. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!